Hi mga ka-owner, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Kumusta po ang ating papalapit na po ang Pasko? Kumusta po? Sana'y nakapagpamigay na po tayo ng ating mga regalo po sa ating mga kapwa na gusto nating reregaluhan. So sa akin po ay tapos na po akong nakapagpamigay po ng ating mga gift sa aking mga officers and members po sa aming chapel. So yan po, masaya naman ang aming kaganapan dahil nasisiyahan naman po sila sa aking pinapamigay na regalo. So, ang topic po natin ngayon ay tungkol po sa ating patok na ulam ngayong December. Sa halagang 20 pesos lang po ang ating binta ay sigurado pong malaki po ang kita. So, isi-share ko po sa inyo kung paano po natin lutuin ang ating patok na ulam. So, but before that, ay gusto ko lang pong ipapakita po sa inyo ang aming karinderya. Meron na pong Christmas decor. So yan ang aming munting Christmas tree, no? Lagay tayo ng kahit maliit lang na Christmas tree sa ating karinderya, no, upang ma-feel natin ang ambience po na papalapit na po ang ating Christmas. So, meron tayong Christmas greetings para sa ating mga customers. So, ayan po, kahit hindi naman kagandahan ang ating karinderya, basta meron tayong palamuti, ay mafe-feel natin na malapit na talaga ang Christmas. Ayan, meron tayong tatlong regalo na nabalot. So, ayan po. Duha ka hotdog. Ngayon po ay isi-share ko po sa inyo kung paano natin lutuin ang ating patok na ulam na pang December, itong kare-kareng gulay. So ito na po. Ito na po mga ka-owner ang ating ingredients ng ating kare-kareng gulay. So meron po tayong puso ng saging. No, binili ko po ay 25 pesos. Then itong pechay, 5 pesos. Itong talong, 5 pesos. Sitaw, 5 pesos. Ito ating mga ingredients, no, ipagpalagay natin na ito po ay 15 pesos. So, ang karne natin, giniling ang ginamit ko. 40 pesos ang bili ko. Then, margarine, 10 pesos. A sweetie. At saka itong cornstarch, 10 pesos. Then, itong peanut butter, 20 pesos. Then, maglagay tayo ng water. Then, siyempre, gagamit din tayo ng paminta powder. Then, mantika. Kunin lang natin ang matigas na bahagi dito sa puso ng saging.
So, yan na mga ka-owner. Ito na ang malambot na part sa puso ng saging. Yan na mga ka-owner, no? Pakuluan po natin ito hanggang sa lumambot po ang puso ng saging. Mag-start po tayong magluto. Okay, ano na oh. Sarap. Sarap. Uy, kaya sa mundang cellphone.
20.